Pag mawala na yun sa YouTube si BOYMAAS, hindi namin alam kung paano. GIRLMAAS, no, good morning. Update ta kay kuan kay BOYMAAS nganong wala siya na. Wait lang ka GIRLMAAS ha. So ayan ka GIRLMAAS, no, sorry no, may not chat. Importante lang. So ka GIRLMAAS, no, ang mga viewers ni BOYMAAS na katong nangita sa iya ha, yung naghanap ni BOYMAAS na bakit hindi po nag-upload si BOYMAAS, ka GIRLMAAS, please. Lord, ako. Hindi ako makapaniwala ka GIRLMAAS, no. Hindi ako makapaniwala mga ka GIRLMAAS kasi si BOYMAAS is, alam nyo si BOYMAAS na charity vlogger naman po, naghahanap ng mga taong matutulungan at grabe, hindi naman po sana magan ganun, no? Kasi iwan ko bakit ganun talaga, bakit talaga. Ang buhay talaga ay wither-wither lang. Hindi mo talaga mahag yung ano ba, mga kumbaga, hindi mo lahat ay sayo, hindi panahon, hindi lahat ay sayo. Ang buhay ay parang gulong, pababa at pataas. Ganyan ka GIRLMAAS ang ibig sabihin ko. Pasensyahan niyo na ako GIRLMAAS, no? Hindi kasi ako marunong magtagalog. Pure Bisaya po talaga ako ka GIRLMAAS. Mga ka GIRLMAAS, no, pasensya, pasensya na po kayo talaga kasi po hindi nakapag-upload si BOYMAAS kasi GIRLMAAS, na-restrike po ang kanyang YouTube. Dapat hindi naman yun ma-restrike kasi charity vlogger naman siya, di ba? Na-restrike po siya ka GIRLMAAS kasi, di ba prankster si BOYMAAS noon? Yung mga prank niya dati is ni-restrike ni YouTube. Ni-restrike niya ay ang tagal-tagal na noon, mga one year ago na kapin. Yes, ka GIRLMAAS, ni-restrike ni YouTube yung a dead body, yung papatay-patayan ba, yung sa mga niyog, yung inaalsa, yung binibitbit yung tao, tsaka yung parang paluin yun. Na-restrike si BOYMAAS sa YouTube. Kaya hindi po siya nag-upload. Malapit na po si BOYMAAS na mawala yung YouTube na, di ba? 3 restrike na yun. Dalawa na kasi yung restrike na. Pag isa na, pag ang tatlo na restrike is tatlo talaga yung restrike sa YouTube. Isa na restrike si BOYMAAS at dalawa na restrike po si BOYMAAS. Pag isa, wala na po si BOYMAAS sa YouTube. Ayan ka GIRLMAAS, no, kaya ang lungkot-lungkot ko at ang lungkot ni BOYMAAS, halos hindi siya makakain, halos hindi siya makatrabaho. Pero pilit niyang ngingiti, ngumiti siya para lang sa kinabukasan namin at sa kanya at saka pamilya niya.
Nag ano si Boy Maas ng sa Bisaya pa, naningkamot. Yes, naningkamot si Boy Maas para nagpray si Boy Maas na dili siya ma-restrike og tulo. Yes, ka Girl Maas no, na-restrike gid si Boy Maas tungod siyang prank sa una. 'Di ba ang charity vlogger hindi naman yun siguro hindi naman, hindi ko familiar yung YouTube. Hindi naman talaga yun ma-restrike. Yung prank dati, ang tagal na nun eh, 1 year ata kapin, 1 year and half ni-review ni YouTube, tsaka dun siya na-restrike. Grabe naman yun sa YouTube na hindi naman ano, bago yung ano niya, video. Noon pa yon ka-girlmas. Kaya ngayon, pina-private ni Boy Maas yung ano niya, yung prank niya, lahat-lahat yung nasa YouTube para hindi na siya ma-restrict ng tatlo. Pag na-restrike si Boy Maas ng tatlo, mawawala na po si Boy Maas sa YouTube. Yan po, pasensya na po. Pasensyahan niyo po na hindi po naka-up ni hindi, pasensya niyo na ako, nabulol-bulol na ako. Hindi naka-upload si Boy Maas. Yung restrike na is February pa po siya ma-expired. Yes, ka-girl Maas. February pa po ma-expired yung restrike ni Boy Maas at saka 2 weeks po hindi maka-upload si Boy Maas. Pero wag kayong mag-alala ka Girl Maas is may video po ako kay Ate Michelle at kay Ate Janelle. Update ko po kayo palagi. Ako po muna ang mag-a-upload dito sa lahat ng mga video ni Boy Maas. Dito ko po i-upload sa Girl Maas. I-update ko po kayo kay Ate Janelle at kay Ate Michelle. Yes, ka Girl Maas, hindi po nagbi-video si Boy Maas is kasi nahihina po si Boy Maas, nahihinaan po siya. At kasi 2 weeks po hindi siya maka-upload at February ata yung expired ng YouTube niya sa ano, sa restrike. Yes, ka Girl Maas, pasensyahan nyo na kami ka Girl Maas sa hindi po naka-upload si Boy Maas at tsaka siguro si Boy Maas is nahihirapan po at saka sometimes minsan is yung nakita ko si Boy Maas yung nag ano siya, natulog na siya, nakita ko siya na tumulo yung luha niya at umiyak siya. Sinabihan ko siya na ano nangyari sa'yo? Sabi niya sa akin, 2 weeks ako na hindi maka-upload. Tapos bakit na ganun eh, ang noon pa yun na video, tapos bakit ni-restrike ni YouTube. Dapat kasi kapag prankster ka dati is pag may mga Hindi yun harassment ang sa kanya, yung bitang kanang si pangalan ana ay kanang papatay-patay siya ba, nang delikado bitaw, naitawag ana sa YouTube nang delikado ba? Oo, delikado nga mga video, yan ang ni-restrike ni YouTube. Yes, ka GIRLMAAS, nahirapan po si BOYMAAS. Minsan umiyak siya, sabi niya sa akin, okay lang, mag-pray lang tayo na hindi ako ma-restrike ng isa. Kaya pina-private niya po yung mga video ka GIRLMAAS. Yes, ka GIRLMAAS, grabe talaga. Nahirapan po kami. Kahit nahirapan kami, ngumingiti pa rin kami kasi ang problema ay hindi natin idibdib dito. Yan ka GIRLMAAS, no? Pagpasensyahan nyo si BOYMAAS na hindi maka-upload, huwag kayong magalit. At saka, hindi po kaya ni BOYMAAS na mag-video na naka-restrike siya. Yes po. At saka ka GIRLMAAS, yung mga vlogger na mga kaibigan ni BOYMAAS, pasensyahan nyo na kami at pasensyahan nyo si BOYMAAS na hindi po ma-share ang mga video ninyo. Hindi po ma-share, hindi ma-community yung mga vlogger, yung Team Butete, pasensyahan nyo na po kami na hindi po makashare si BOYMAAS kasi po na-restrike po si BOYMAAS. Mga ka-Team Butete. At kay Pris Edison Butete, pasensyahan nyo na si BOYMAAS kasi po hindi po makashare siya kasi po restrike po. Sana po ay masabtan ninyo ang among mga situation ni BOYMAAS. Ayun si BOYMAAS, no, hindi po siya nagba-vlog. Gumawa po siya ng bahay ni Ate Janelle at saka ni Ate Michelle. Andun siya sa bukid ng lupain ng lola niya. Andun siya. Wala po siyang dalang kamera. Gumawa siya ng bahay doon para matapos na po ang bahay nila. 2 weeks ka GIRLMAAS, siguro mga katapusan sa November. Mga 29, November 29 or 30, yan na po ang mag-upload na po si BOYMAAS kasi 2 weeks lang po GIRLMAAS na hindi siya maka-upload. At andito naman po si GIRLMAAS na mag-update sa mga video ni BOYMAAS. Behind the scene po kasi ako ni BOYMAAS. Ako po ang asawa ni BOYMAAS. Si GIRLMAAS po. Sana po masuportahan ninyo ang aking YouTube channel na GIRLMAAS. Please like and share and subscribe po. Sana po suportahan ninyo ako sa aking mga video nga mga behind the scene din ni BOYMAAS. Sana po masuportahan ninyo ako. Maraming maraming salamat po sa pag-unawa niyo sa aking mga sinasabi ngayon. Sana maintindihan ninyo po na hindi po na maka-upload si BOYMAAS dahil po restrict siya. Hindi namin alam na GIRLMAAS na Baka mawawala yung YouTube ni BOYMAAS. Hindi na namin alam kung dalawang restrike na kasi siya ka-Girl Maas. Hindi natin alam ang panahon ni Girl Maas, no, na sa atin talaga yung hindi natin hawak yung panahon. May mga trials talaga na dumating sa buhay natin. Hindi natin <clears throat> akalain na may dumating. Parang magnanakaw kasi yan, Girl Maas eh. Girl Maas, huwag mo namin na kasi hindi namin alam ko, Girl Maas, na kung pag mawawala yung YouTube ni Girl Maas, hindi namin alam kung anong mangyari sa buhay namin. Kasi mahirap lang naman po kami kasi may tao kasi, Girl Maas, na pag vlogger na si BOYMAAS, daming pera. Daming pera yun. Ano, yan, mga basher. Kasi ako, Girl Maas, isa kasi akong live-in partner ni BOYMAAS. Yung mga kaibigan ko, sinasabihan nila ako na, ano, yung asawa mo, mayaman. Vlogger kasi, hindi nila alam ko, Girl Maas, no, na hindi nila alam ko, Girl Maas, na anong sitwasyon, kung anong meron kami. Hindi po kasi kami mayaman. May mga basher talaga na walang respeto. Tulad ng aking, basta hindi na lang po talaga ako mag-mention. Hindi namin alam kung paano, kung mawawala yung YouTube ni BOYMAAS. Paano na yung mga taong nangangailangan ng tulong kay Boy Maas. Nagtiyaga po si BOYMAAS para sa mga taong nangangailangan. Ginawa niya ang lahat-lahat. Yan na lang po kasi ang inaasahan ni BOYMAAS na sa YouTube.
May sahod naman po si BOYMAAS. Hindi po masyadong malaki. Kaya sa mga taong nagbabas dyan, at saka sa personal, hindi po talaga kami gaano kayaman. Sabi nila, daming pera kasi vlogger. Nahirapan po kasi ako pag GIRLMAAS. Na-restrict pa si BOYMAAS. Pag ikatlong restrict na, mawawala na po siya yung YouTube ni BOYMAAS. Ayokong umiyak ka, GIRLMAAS. Ayoko iyak. Ayoko talaga. Sana po, GIRLMAAS, na suportahan ninyo ako sa aking channel. Kasi kapag mawala yung YouTube ni BOYMAAS, nandito ako. Nandito ako ka GIRLMAAS. Pag mawala yung YouTube ni BOYMAAS, nandito ako. Kasi gumawa kasi ako ng YouTube eh. In case na mawala yung YouTube ng partner ko, meron ako. Ayan. Pag wala pong nagsalig kay BOYMAAS, masalig rin ako na tulungan ko yung asawa ko na makaahon din. Hindi natin alam ang panahon, mga ka-girl Maas, di ba? Hindi natin hawak ang panahon. Kaya ang buhay is pataas at pababa, di ba? Sana po suportahan ninyo ang GIRLMAAS. Pa-subscribe po, mga ka-girl Maas. Paano yung kung mawala yung YouTube ni BOYMAAS? Babalik na po kami sa dating trabaho. Dating trabaho ni BOYMAAS, isang barber kasi si BOYMAAS, yung magupit ng buhok. Yan po. Kasi hindi po, nagmatyaga si BOYMAAS na magtrabaho para sa mga pabahay, sa mga taong mahihirap. Tapos, maging restrike na din, maging restrike agad. Basta, parang magnanakaw yun ka GIRLMAAS, biglang dumating sa buhay mo na hindi mo akalain. Na parang mawawala ka na. Pero hindi naman talaga ako umaasa na mawawala. Pero hindi natin alam ang panahon ka GIRLMAAS.
Sana po, GIRLMAAS, maintindihan niyo ang sitwasyon ni BOYMAAS na hindi po siya nakapag-upload. Salamat po, GIRLMAAS. Ayoko umiyak ka, GIRLMAAS. Ayaw mapigilan yung luha ko. Gusto ko umiyak na umiyak. Pero ayoko. Masakit eh. Masakit ka, GIRLMAAS. Yung mawala yung YouTube. Hindi natin alam ang panahon eh. Pag mawala po yung YouTube ni BOYMAAS ay hindi na po ninyo makikita si BOYMAAS. Yung nagpatawa sa inyo. Yung nagpatawa sa inyo, mga GIRLMAAS. Yung mga viewers ni BOYMAAS. Hindi niyo po makikita si BOYMAAS kapag na tatlong restrict na po siya. Mahirap po, GIRLMAAS. Mahirap isipin na yung pinaghirapan niya, mawawala rin. Hindi po ako nagdrama dito, hindi ako nagdrama, totoo po. Promise. Sana po masuportahan ninyo ang aking channel. Para po kung mawawala yung YouTube ni BOYMAAS, andito naman si GIRLMAAS, di ba? Ayoko umiyak, ayoko, ayoko. Ayoko umiyak. Salamat mga GIRLMAAS. Thank you.